Paano yung tunay na tikas? Kailangan ba mapera ka o attitude to?
Attitude. Hindi pera.
Attitude, 100%.
Kasi, tayo na, dami da.
Yeah.
Ito talaga, nung nagkaroon ako ng pera, nakilala ko tong ibang may mga pera. Doon ko na-discover, tayo na to, pera lang ang meron pala to, no?
Hindi sila matikas. Totoo. Yeah. Madami.
Wala kang katikas-tikas. Pag uwi mo sa bahay, wala kang katikas-tikas.
Sorry. I-explain mo nga muna, Koy. I-define mo muna ang word na tikas.
Ano ba?
Ano ba ang matikas na lalaki para sa'yo?
Para sa akin, ang matikas na lalaki is ano siya, close na siya sa pagiging parang complete package.
Mm.
Yun ang matikas para sa akin. Parang naayos niya lahat ng shit niya sa buhay, lahat ng anggulo niya. Inayos niya ba? Tinry niyang ayusin. Hindi yung may isa lang siyang magaling, di ba? Parang kunyari, iba, siga. Pero yun lang. Wala siyang talino, wala siyang pera, di siya marunong sa babae, di siya marunong lagay mo sa sosyalan, hindi maka-function.
Mhm. Mhm. Mm.
Di ba? Iniisip ng mga tao ang tikas about sa pagsisiga eh. Pero hindi ah.
Totoo nga, hindi.
Ang dami kong kilalang siga na, oh, walang tikas to ah. Pero siga ka, nakakatakot ka. No? Alam ko pumapatay ka, pero pwedeng wala kang tikas, di ba?
Mhm.
So yun ang para sa akin, mas malapit ka sa complete package. Yun ang matikas para sa akin. Kumbaga, okay yung talino mo, okay yung dibdib mo, okay yung physical appearance mo din, forma mo okay, magaling ka din sa babae.
2 joints parang mafia, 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 mafia.